Pa ako pala.
Ayun na.
Yes, guys.
Perfect.
Ay, marami akong clip pala dito.
Sige, Day.
Oh, ito, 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 ito.
Ayan nga, okay na.
Kulang pa.
Talaga?
Ito, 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 ito.
Talaga. Naglaro na talaga ako.
Ayan! Ay,
Ano ba?
Papostin mo si Kathleen.
Oo, post ka
Post ka. Ah, ano mo naman yan eh.
Alam mo, dapat medyo
Talent mo yan eh.
Galing kayo sa akin.
Ay, Diyosa.
Diyosa ng mga Christmas tree.
Huwag ka tumingin sa akin. Ano lang to eh. BTS to.
Wait lang, huwag dyan yung background. Dapat, ano, dito,
Dapat maganda yung background.
Hindi mo pwede pagalawin na pala.
Ay, kaso Nakasaksak.
Makuryente ako.
Bakit kasi
Makuryente ako, Day. Day, makuryente ako, Day.
Hindi kita yung corona niya.
Ano ba yan?
Video ko, video ko. Kasi saan tumingin video ko? Ito yung photo.
Behind the scene ba yan?
Behind the scene.
Medyo mag-ano ka, mag-wave ka.
Anong masasabi mo bilang ikaw ang mutya ng Christmas lights?
Tama na.
Ay, sama ko na.
Sige, sama ka. Sama ka, sama ka. Ayan, sama ka.
Yan.
Christmas light at ang Grinch.
Ay, Diyos ko. Ay, project ka ka.
Ganda ng posing ni Isaiah.
Mga scarf. Pinaka-scarf pa kasi.
Perfect.
Perfect.
Ako, nakuryente.